Ay, magandang umaga po, ah, Kuya Roger. Pwede po bang kwentuhan niyo po ako sa pangyayari nung araw na yon?
Magandang umaga rin po, ma'am. Kuwan po, ma'am, nung araw na po yun, nandun po ako sa porsentuhan ko na isang ektarya. Eh, sinundo na lang po ako, yung anak ko po nalunod sa may irigasyon, sa may kanal.
Opo. May naabutan po kayong mga tao doon?
Marami po, ma'am, pero pinapanood lang po nila. Ako lang pong nag-ahon sa anak ko. Halos sinusurvive ko, ma'am. Eh, hindi ko na alam kung gagawin ko, kung paano. Kaya, nagkikiusap po ako kung sino po nakakarinig sa akin. Mayor, parang awa mo na. Tulungan mo po ako. Mga kagawad po ng bayan, parang awa nyo na po, tulungan nyo po ako. Wala po akong kakayahan na pambayad sa service.
Ah, Kuya... Opo.
Kaya, pagkikiusap po ako. Mahal na Mayor, parang awa mo na, tulungan mo po ako.
Kuya Roger, ito po ba si Lynger? Ah, pang ilan po ito sa mga anak mo?
Panganay po, ma'am.
Ilan po ang anak nyo?
Tatlo po.
Tatlo. So, ang tanging pinagkukunan yaman nyo po ay yung hanap buhay nyo po.
Wa, yun lang po, ma'am, yung isang ektarya na porsentuhan ko.
Ah, opo. Ito po bang bahay na kinabuburulan ni Lynger? Kanino po ito?
Sa kapatid ko po, ma'am.
Ah, opo.
Dahil wala nang pong space sa bahay ko, kakunti lang po yung bahay ko.
Opo. Ah.
Kaya nag-uusap po ako na sa mga tao na nakarinig po sa akin para awa nyo na tulungan nyo po ako.
Ang dinala nyo po ba yung anak nyo sa pakak? Kayo lang po talaga ang nagdala?
Opo, ma'am, sa dalawa po yung pamangkin ko saka yung kumpare ko po dyan sa kapitbahay.
Ah, asan po yung ah, rescue ng barangay?
Ala po, ma'am. Ako na lang po nagkuhan sa kolong-kolong. Tinakbo ko po, ma'am, sa...
Yung mga kapulisan po.
Saka na lang po sila dumating, ma'am, nung nandun na yung anak ko.
Mhm.
Patay na.
Nung dumating po sa pakak, talaga po bang wala nang buhay yung bata?
Wala na po, ma'am, sabi ng doktor.
Po ang bahay ni Lola, oh, ang cute sa bahay ko po.
Opo.
Siya po pala ay nanay ni Mister Linsangan.
Opong babae. Siya po ang naglalaba, papaligo. Kaya hindi niya nabantayan yung kapatid niya.